Maayong adlaw natong tanan. For today's video, magluto na naman tayo ng munggo kay Friday Munggo Day. So ito na ngayon ang aming ulam sa Friday for today's video. Dahil maulan, si Inday sa umaga nagkutingting-kutingting na naman sa kanyang mga halaman doon sa rooftop kasi pag maulan, maganda ang ano ng mga halaman.
Ko po pag maano ang araw.
Kaya yan, nag-ano na naman si Inday sa halaman. Ang bilis ng oras, hindi pa nga ako natapos sa aking gawain doon sa taas sa mga bulaklak. Nako, tanghalian na na naman. So ito na, nag-prepare na ako ng aming ulam. Bumili nga pala ang asawa ko ng beef laman at tuwalya ng baboy. Masarap pala itong tuwalya ng baboy, ihalo din sa ano, sa munggo.
Wow.
Try nyo rin guys. Super sarap din naman pala siya. Yan lang halo namin for today's video. Habang nagpapalata ako, ayun, bumalik na naman ako sa taas. Tapos, pinapalata ko muna yung aking niluluto. Balik na naman ako sa taas at nagtanim-tanim na naman si Inday ng ano, anong klaseng bulaklak. Bulaklak na to, Indian Rose ba yun? Ah, basta yun. Ayun, basta. Kasi maganda to siya pag ano, madali lang siya mabuhay. Fast forward tayo, pagbaba ko, ayun, malambot na yung aking munggo at mga karne at mga lamas. Ayan, tinimplahan na ni Inday. At kaya turuan natin mga bata kumain ng gulay kaya napaka-healthy talaga ang gulay. So hanggang dito na lang. Thank you for watching. Hanggang susunod!